Hi mga kamami! It's another day, another vlog na naman. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Kumusta na kayo mga kamami? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So mga kamami, sa araw na ito, meron na naman akong ichichismis sa inyo. Opo, ito ay kahit nasa bahay lang ay makikita natin ang mga ginamit kong ingredient dito. Napaka-importante po ng DIY na ito, lalong-lalo na sa ating mga mami, lola na nasa edad na, so 50 pataas na. So kung minsan talagang nakikita natin na lumilitaw na yung mga wrinkles natin dito, banda dito, banda rito, at saka banda sa lieg. Lalong-lalo na sa kamay mga kamami. Talagang makikitaan mo na na nasa edad na tayo, yung sign of aging ay nakikitaan na sa atin. Pero alam naman ninyo, ang kamami Lea ninyo ay lagi akong gumagawa ng mga DIY na hindi matatapang na sangkap para makatulong kahit papaano na madelay ng konti ang paglitaw ng <laughs> ating mga kulubot sa mukha or maging sa ating leeg. Di po ba mga kamami? So ini-enjoy ko yung moment habang hindi pa ako nasa senior. So ini-enjoy ko yung moment habang kaya ko pang gawin ang mga dapat na ginagawa sa mga DIY or habang kaya ko pang mag-research mag-isa at magbasa kung ano ang mga benefits na makukuha natin sa DIY na ginagawa ko. So mga kamami, panoorin po ninyo ang aking ginawa, kung paano ko siya ginawa, pinagsama-sama, at kung ilang minuto ko siyang binabad. So, ipapakita ko siya sa inyo. Panoorin po ninyo. Ayan. Ayan mga kamami, kinuha ko na yung white ng itlog. Tapos, kinuha ko na rin yung aloe vera sa halaman. Kinudkod ko siya sa patalim. So, imimix natin guys. Imimix natin mga kamami. Ayan. Tapos, mga kamami, kinudkod ko muna yung kamatis. I-mix natin. At syempre, pinakahuli itong kape. So, ilalagay ko na yung kape. Ayan. Imimix natin siyang mabuti. Imimix natin siyang mabuti. Nabubulol ako mga kamami. So, ayan. So, kapag nahalo na siyang mabuti mga kamami, so ipapahid na natin siya sa ating balat. So, ayan. So, ayan mga kamami. So, hindi ko siya ginamit. So, after gamitin ko siya, makikita natin na nabalat ang ating balat mga kamami. Yan. Mababalat niya yan. So, syempre, nasa edad na ako, so nakikita pa rin yung sign of aging talaga mga kamami. So, ayan. So, ngayon, i-apply ko siya sa aking balat. Alam niyo ba napakaganda ng DIY na ito? Para ang gagawin lang ito ay para mapabalat niya ang ating balat. Pwede itong gawin araw-araw. Pwede every other day. So, nasa sa inyo kayo kung pipili kung araw-araw or every other day. So, ibababad natin ito ng 10 to 15 minutes. Basta natuyo na siya, nag-dry na siya sa inyong balat. So, pwede na niyo siya banlawan. So, apply ko na. Pero nakakatulong din ito para mapaputi ng ating balat dahil sa taglay ng sangkap niya na kape at kamatis. At yung aloe vera ay para ma-moisturize niya ang ating balat. So, yung mga pinaghalo natin mga ingredient mga kamami ay talagang malaking maitutulong niya sa ating balat. So, ayan. Ngayon mga kamami, kung meron pang marami, pwede niyo ilagay sa kamay. So, ayan. So, ayan, babalikan ko kayo mamaya bago ko siya hugasan mga kamami.
Okay mga kamami, 10 minutes pa lang pero talagang natuyo na siya. Oh. Kaya nasa sa inyo mga kamami kung gusto ninyo siya ng hanggang 15 minutes, pwede din. Pero ito 10 minutes na, so babanlawan ko na siya. So see you later. Kaya na siya. Nakita niyo mga kamami. Pero ang
Yan, oh, nabanlawan ko na siya, mga kamami. Ang ganda niya. Talagang ano, maganda siya sa balat.
So, ayan mga kamami, nakita ninyo yung proseso, paano ko siya ginawa. So, apat na sangkap ang ginamit ko mga kamami. Una ay yung egg white. Ang kukunin lamang natin yun ay yung puti niya, hindi yung dilaw. Tapos mga kamami, isang kamatis. Yung isang kamatis ay kudkurin ninyo. Tapos mga kamami, kung wala kayong aloe vera gel, at kung may halaman naman kayo, yun po ang kunin ninyo. Mga ganito kalaki lamang mga kamami. Tapos, anuhin po ninyo sa kutsara or kung ano ang pwede ninyong ipangkayod doon sa aloe vera para makuha yung gel niya. At ang siyempre, pinakahuli ay yung kape. Alam niyo po ba na ang apat na ingredient na ito ay marami tayong makukuhang benefits. Pero ang pinaka main purpose ng DIY na ito ay para mapabana niya ang ating balat. So, yung mag-glow ang ating balat ay pangalawa lamang yun. Pero ang unang gagawin talaga ng DIY na ito ay para mapabana niya ang ating balat. Pero siyempre, hindi po ginamit ninyo ng isang beses, dalawang beses, tatlong beses, apat na beses, ay syempre makikita na ninyo na yung malalim nating wrinkles ay instant mawawala. Hindi po. Nakaprocess po yan eh. Kumbaga sa nagtatanim ng palay, kapag hinagis mo yung palay, maghihintay ka pa rin ng ilang araw bago siya tutubo. Tapos maghihintay ka pa rin ng ilang buwan bago mo siya aanihin. Ganon din po sa pagpapaganda o pag-aalaga ng ating balat. Lalong-lalo na po kung hindi naman ninyo siya <laughs> Ay naku, si Mami Lea ninyo, lagi ako nabubulag. Siyempre, kailangan po consistent natin itong ginagawa. So, araw-araw natin ginagawa. Or kung hindi naman kayo pwedeng araw-araw, pwedeng every other day. Basta ang importante ay nagagamit ninyo sa inyong balat. Para na sa ganoon mga kamami, sa katagalan na paggamit ninyo sa DIY na ito, makikita ninyo yung Magiging improvement ng ating balat. Yung dito natin, makikita ninyo kapag tinaas nyo ang kilay ninyong ganyan, tapos dati malalalim yung gitna niya o yung line, di ba mga malalalim yung iba. So makikita ninyo na magkakaroon ng pagkakaiba o transformations, yung hindi na sila malalim at saka hindi na gaanong visible kagaya yung dito. Di ba? Sa ating mga babae ay laging nakikita yung dito, tapos yung nagsasag yung leeg natin, tapos yung dito talagang makikita mo yung manipis na linya dito. So makakatulong po ang DIY na ito. Of course, mga kamami, alam ko naman po na darating ang araw talagang kukulob din po ang aking balat kasi nasa edad na ako papuntang senior. So, 58 years old na ako. So, kaya naman habang kaya ko pang mag-research, habang kaya ko pang <clears throat> gumawa ng mga DIY, na alam ko naman na hindi magkakaroon ng problema ang aking balat dahil napaka simple lamang po ng mga sangkap pero napakaganda po ang ibibigay na resulta sa ating balat. Basta't po nahiyang tayo at syempre kung consistent ang ating paggamit sa kanya. Opo, ganun yun mga kamami. So mga kamami, alam niyo po ba na si kape, si coffee ay makakatulong para mapaputi ang ating balat? Si kamatis naman ay may vitamin C siya at syempre ito rin ay nakakapagpaputi ng ating balat. At si aloe vera naman para ma-moisturize niya ang ating balat, mawala yung dull, yung parang napaka-haggard looking mo, yung ganon, yun ang gagawin ni aloe vera. I-moisturize niya ang iyong balat para hindi siya dry or para magmukha siyang fresh, ganon. Tapos, yung pinakahuli, mga puting itlog naman mga kamami, yung puti niya, yun ang kunin nyo. Yun naman ay nakakatulong para mapabana niya ang ating balat. So, yung apat na ingredient na yun ay napaka-importante ang makukuha natin benepisyo sa kanya. So, syempre, pero ang gagawin trabaho ng DIY na ito ay para mapabana niya ang ating balat sa mukha. Opo, hindi naman sa mukha. Kung may sobra kayo sa gagawin ninyong DIY, isali na rin ninyo ang inyong leeg, pati ang inyong kamay, mga kamami, para na sa ganoon ay magpantay.
Siyempre, nakabana ka sa mukha, sa leeg, hindi. So, halata pa rin, di po ba? So, kailangan kung ginawan mo ng DIY ang mukha para mawala yung mga kulubot at wrinkles natin or yung mga fine lines na tinatawag, siyempre, isali na natin ang ating liig para nang sa ganoon, kapag nakita nila tayo, pantay ang kanilang <laughs> makikita. Yung nakabana yung dito sa mukha, tapos yung dito, nawala yung pagkasag ng ating balat. At syempre, maging dito sa ating kamay, mga kamami, dapat din po ay isali natin para nang sa ganoon, yung dito, halata lagi ang mga babae dito, mga kamami, na kumukulubot ang ating mga balat, yung dito sa ating kamay. So, isali na rin natin para nang sa ganoon ay magpantay-pantay po. So, hindi halata yung kulubot dito at saka yung dito at saka yung dito. Wala silang makikitang gaanong kulubot. So, at least po ay pantay ang makikita nila sa ating balat. So, nakakatulong talaga po ang DIY na ito. Kaya sa mga gustong mawala or mabawasan ang mga kulubot sa ating balat, so pagtiyagaan po natin gamitin ang DIY na ito. So, sa lahat po ng mga ginagawa natin pampaganda, pampaputi man yan, may mga proseso po. Maghihintay tayo kasi walang instant po eh. Walang instant na kapag nilagay mo, gusto mo, bana na kaagad. Hindi po. Mararamdaman mo kapag nilagay mo yun, natuyo na yung DIY na nilagay mo sa mukha mo. Parang binabana talaga ang mukha mo. So, syempre, kung araw-araw natin gagawin ito, or kahit every other day, kung hindi po ninyo kaya yung araw-araw, at least po, meron nagtatrabaho sa ating balat para mawala o mabawasan yung pagkakulubo ng ating balat. So, wala pong instant lagi. May process po kahit saan pong parte o kahit sa anumang mga pampahid na ginagawa natin sa ating mukha. Kahit serum man yan, lotion man yan, sabon man yan na pampaputi, hindi yung ginamit mo ngayon, kailangan yung kiniklaim ng sabon na papuputiin ka niya, magiging pingkis ang balat mo, hindi mo agad makikita, mga kamami. Kasi nasa process yan eh. Kung araw-araw mo siyang ginagawa at syempre, consistent ang paggamit mo sa kanya, yun, makakakita ka ng resulta kahit papaano. Kasi walang instant lagi, mga kamami. So, kailangan tayong maging matyaga sa mga bagay na gagawin natin or ginagawa natin. Para na sa ganoon, kung gusto natin makita na maging maganda ang resulta sa ating mga ipinapahid sa ating balat, ay makikita natin. Siyempre, kung minsan sasabihin na pa natin eh, hindi man nangyari yung sinasabi ni Mami Lea. Ilang beses mo bang ginamit?
Tapos sasabihin ng isa, hindi man effective yan kasi ganito, ginawa ko na yan. So, kung hindi po naging effective, syempre po, nasa sa inyo po yun kung paano po ninyo siya ginawa at kung ilang beses ninyo siyang ginamit. Tuloy-tuloy ba ang paggamit ninyo? Or gumamit lang kayo ng 5 beses tapos huminto na kayo. Syempre po, walang mangyayaring pagbabago sa ating balat. Parang sa sabon na pampaputi. Ginamit lang natin ng 5 araw tapos, ay, bakit hindi man ako pumuti? Hindi man totoo yung sabon na yun. Yung ganon na mga ano, siyempre, iisipin po natin na laging walang instant. So, kailangan consistent ang paggamit at kapag gumagamit tayo ng pampaputi, pampabana man yan, or pampaalis ng mga pekas or melasma, samahan natin siya ng sunblock. Lagi ko pong nire-remind yan sa aking mga video na napaka-importante po ng sunblock sa mga skincare routine na ginagamit natin, sa mga skincare na pinapahid natin. Kailangan po ay hindi nawawala si sunblock. Alam niyo po ba na madaling makapagpakulobo ng balat ang init ng araw dahil po kapag nag-dry ang balat natin, doon po magko-cause ng kulubot ang ating balat. So, kailangan po kapag may pinapahid tayo, kahit anuman po yan, kailangan meron tayong pinapahid na sunblock or sunscreen protection. Para na sa ganoon, iniingatan mo, may nagtatrabaho sa balat mo, at the same time, ikaw naman, iniingatan mo yung balat mo para hindi ka ma-expose sa init ng araw, pahid ng sunblock, at mag-cover ng payong, mga kamami. Yun po ang pinaka-importante talaga. May napanood ako, nakalimutan ko yung napanood ka na dermatologist na napaka-importante po ng sunblock na ipahid natin araw-araw sa ating balat, lalo na po kung lagi tayong lumalabas sa bahay or sa nagtatrabaho kayo, nag-aaral kayo, kailangan po talaga ay nagpapahid tayo. Ako po ay sa bahay lang pero nagpapahid po ako ng sunblock. Madami po akong stock kasi binibilhan ako ng anak ko. Kapag yung ayaw niyang nabili na sunblock ay binibigay niya sa akin. So kahit sa, yun po ay minimix ko sa lotion na walang sunscreen protection na nakalagay sa lotion na ginagamit ko. Minimix ko po yun para na sa ganoon kapag ginamit ko yung lotion ay meron na siyang sunscreen protection. So walang masasayang at Magagamit pa natin siya. So, walang matatapon na product at walang masasayang na pera. So, syempre, kailangan po ay mag-isip tayo kung paano natin gagamitin ang product ng tama at hindi yung masisira. At syempre, mga kamami, hindi naman po, makikita naman po nyo sa katagalan kung 2 linggo, 3 linggo sa paggamit o 4 na linggo, makikita po ninyo na talagang nababana niya, talagang mawawala yung mga maninipis o nalinya dito sa ating noo o dito. Makikita po ninyo ang pagbabago. Basta pagtiyagaan at consistent ang paggamit ninyo. Huwag po tayong magmadali. Huwag natin madaliin. Huwag tayong, <laughs> ano ba yun? <laughs> Huwag nating madaliin ang proseso kasi wala pong madali. Wala po talagang instant. Hindi po natin siya pwedeng madaliin kasi isang beses lang natin pinahid, gusto natin bana na. O 3 beses, 4 na beses gusto natin maputi na. Wala pong ganon. Nasa process po talaga yan. The more na ginagamit mo siya, syempre na-absorb ng skin natin ang ipinapahid nating DIY or product man yan. Syempre, pagdating ng mga ilang linggo, may makikita kang pagbabago kahit papaano, mga kamami. Sa mga kamami, sana po ay nakatulong ang video ito sa mga kaedad ko. Pwedeng-pwede po ito sa atin at hindi po ito matapang, napaka-mild lamang po dahil kape po, iniinom natin ng kape, aloe vera po, hindi po matapang yun. Yung kamatis po, kinakain natin at yung itlog po ay kinakain din po natin. So kapag pinahid po natin yan sa ating balat, ay syempre po, hindi po siya nakakasakit o nakakasama sa ating balat. Pero, disclaimer lang mga kamami, may mga skin type na kahit hindi matapang or kahit mga simpleng mga DIY na ganun, ay minsan po ay nagre-react ang kanilang balat. Minsan, ang isang tao ay hindi siya pwede sa itlog. So, minsan naman, ang isang tao ay hindi siya pwede sa kamatis. So, kailangan po isipin natin kung allergy ka ba sa itlog or allergy ka ba sa kamatis. Kasi may mga ganun po. May mga sensitive skin po talaga na kahit napaka-mild or kahit gaano man siya ka-mild or hindi siya talaga harmful, pero still nagre-react pa rin po ang kanilang balat dahil nga po ay sensitive skin sila. So, siyempre po, aware rin po tayo na kahit gusto ko pong mag-share, ang pinaka-importante po sa akin ay maging safe po kayo sa mga ginagamit ko na inaibabahagi ko sa inyo. So, para hindi kayo Ano ba yun? Para hindi magdalawang isip or natatakot kayo or parang ayaw nyong gamitin, mag-test po muna kayo dito. Oh. Test po kayo mga 1 minute to 2 minutes. Kapag walang nangyaring pangangati or naging okay naman ang balat ninyo, hindi siya nag-react, so pwede na po ninyong ipahid sa inyong mukha. Opo, so paalala lamang yun mga kamami kasi gusto ko pa rin na maging safe kayo kahit na nagbabahagi o nagsishare ako ng mga pampaganda, pampaalis, pampabanat ng ating balat. So mga kamami, maraming maraming salamat po at shout out po sa lahat po ng aking mga subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood ng aking mga video at sa mga non-subscriber pero napapadaan sila sa aking video at pinapanood po ninyo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kung nagustuhan ninyo at nag-enjoy kayo sa panonood, paki-subscribe po ang aking YouTube channel, Mommy Lea Vlogs. At syempre, huwag kakalimutan i-click ang bell button para na sa ganoon mga kamami ay ma-update ko kayo sa mga bagong i-upload ko mga video. At mag-ingat po tayong lahat. God bless you all po. Shout out po kay Sir John Cruz. Shout out po sa inyo, sir. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta ninyo sa aking YouTube channel. God bless you all po. Mag-ingat po tayong lahat. See you next vlog. Bye!